Mga kaibigan, ano pang isang kagulat-gulat na aral ng Iglesia Katolika tungkol sa kinikilala po nilang si Birheng Maria? Bay, meron silang kinikilalang Maria na tagapamagitan na lalo raw makapangyarihan kaysa ating Panginoon Kristo. Ang babasahin namin sa inyo ay nakatala sa kanilang aklat ang pamagat ay siyang inyong pakinggan ng Aral na Katoliko sa pahina two forty-five. Ang ibang panalangin ng ating karaniwang dinadasal at isinusunod pagkatapos ng Ama Namin ay ang Aba Ginoong Maria, Lucas one forty, na tinatawag namang ang pagbati ng anghel o Ave Maria. Kaugalian, isinod natin ang Aba Ginoong Maria pagkatapos ng Ama Namin, sapagkat si Santa Maria ay ang ating tagapamagitang lalong makapangyarihan sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Kaya namin sinabi kanina, kagulat-gulat mga kaibigan eh. Sapagkat batay po sa aklat na ito ng Iglesia Katolika, isipin po ninyo, si Santa Maria Anya, ang sabi ng sumulat ng aklat, ang ating tagapamagitang lalong makapangyarihan sa kanyang anak, walang iba kundi ang Panginoon Kristo. Kaya, ang tanong natin muli mga kaibigan, pansinin po ninyo, ikinukumpara lang ho natin sa Biblia. Binabasa po natin ang aklat ng Iglesia Katolika Romana, pagkatapos eh, ikukumpara po natin sa Biblia. Kaya itanong po natin sa banal na kasulatan, itanong po natin sa mga apostol, ang aral po ba ng Iglesia Katolika Romana tungkol kay Maria? Isipin ninyo, isang tagapamagitang lalong makapangyarihan sa ating Panginoon Kristo. Iyan kaya ay kasang-ayon ng itinuturo ng Biblia. Sa Biblia po, mga kaibigan, sino lamang ang iisang tagapamagitan ng tao sa Panginoon Diyos? Pakinggan ninyo sa unang Timoteo two, ang talata singko, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Walang iba kundi ang taong si Kristo Jesus. Kaya kalaban po ng aral ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia, ang itinataguyod na aral ng Iglesia Katolika Romana na si Maria raw ay tagapamagitan ng tao sa Panginoon Diyos.